Makakatulong ito makapagbigay sa, ng idea sa mga hindi pa nakakasakay ng barko. Dun sa mga, or dun sa mga galing pa ng inter-island. Ano nga ba ang sounding? Ang sounding guys is kung paano natin susukatin yung volume o laman ng isang tangke.
So, bago tayo magsimula, pag-usapan muna natin guys kung ano yung pinagkaiba ng ullage sounding at deep sounding.
Uh, ide-demo ko ngayon guys kung paano ginagawa yung deep sounding at saka ullage sounding. So what's up guys? Uh, pag-uusapan natin ngayon is about sounding. Ano nga ba ang sounding? Ang sounding guys is kung paano natin susukatin yung volume o laman ng isang tangke. And meron tayong dalawang klase ng sounding. Yun ay ullage and deep sounding. So susukatin natin siya guys using this kind of shit. Yan. So ang tawag pala dito guys is sounding tape. So pag ratings ka, or oiler, wiper, ganyan, o basta ratings ka, ikaw kasi talaga yung taga-sonda na madalas na taga-sonda sa mga tangke natin dito sa makina. At kahit yung mga taga-kubyerta guys, yung mga A B, yan, nagsusonda rin yan. Uh, mga ballast tank naman ang sinusonda niya mga yan pag nag-ship streaming tayo. So pag ratings ka guys, magiging best friend mo talaga to. So kailangan malaman mo rin kung paano to gamitin. Simple lang naman to guys, basic lang to. So de-demonstrate natin guys kung paano natin ginagawa. Bibigyan ko lang kayo ng idea kung paano natin gagawin yung tamang pagsasounding. So ito pag-usapan natin ngayon guys is makakatulong ito makapagbigay sa, ng idea dun sa mga hindi pa nakakasakay ng barko. Dun sa mga, or dun sa mga galing pa ng inter-island or domestic. Kasi nung nag-domestic ako, wala naman kaming masyadong sinusonda doon or sinasounding na tangke. So sa mga veterano na dyan, um, kung may masasuggest kayo kung ano yung tama o ano yung mali sa ginawa ko, willing naman po ako i-accept yan guys. So tulungan lang tayo dito, batuhan lang po tayo ng idea. At itong mga topic natin ngayon is tungkol talaga to o para talaga to dun sa mga hindi pa nakakasakay ng barko. Yung idea lang sila, kung yung teorya lang sila na hindi pa talaga nila nagagawa yung ganitong bagay. Kasi ang pagsusonda ay isa sa pinaka kasama siya sa daily routine mo pag nagsisimula ka pa lang sa pagbabarko. So kailangan mo talaga siyang malaman. Kasi isa to sa pina, isa to sa mga pinaka-basic. So yun lang guys, at manood lang tayo guys hanggang dulo. Panoorin nyo lang hanggang dulo. Uh, sana makatulong ako at makapagbigay ako ng idea sa inyo.
Bago tayo magsimula, pag-usapan muna natin guys kung ano yung pinagkaiba ng ullage sounding at deep sounding.
So sa deep sounding guys, ang susukatin mo dito is yung from dito, dito sa tank bottom hanggang dito sa oil surface. Yun yung deep sounding natin. Example, ang height na itong sounding pipe natin is three hundred centimeters. Kasi nga, di ba, yung measurement unit ng sounding tape natin is by centimeter. So, eto, three hundred centimeters to. Tapos, yung sukat natin dito sa oil surface, example lang, parang mga nasa ano to, parang mga nasa one twenty centimeters. So, ayun na yung, ayun na yung deep sounding mo. From tank bottom hanggang dito sa oil surface. So, yun na po yung deep sounding natin. Sa ullage naman guys, so maraming nagkakamali dito, sabi nila, um, ang susukatin natin guys sa ullage is from oil surface hanggang dito sa sounding pipe, dito sa bunganga ng sounding pipe. Hindi dito sa tank top. Okay? Ulitin ko. Ang ullage, susukatin natin from oil surface hanggang dito sa bunganga ng sounding pipe. Example, three hundred centimeters yung sounding pipe natin. Tapos maghuhulog tayo ng sounding tape. Ang hulog natin sa sounding tape is one hundred fifty centimeters. Yan. Kasi ullage tayo, di ba? Ngayon, example lang, ang nakuha natin is five centimeters. Ang gagawin mo guys, para makuha mo yung sonda mo, kung ilan yung nakuha mo dito sa sounding, sa sounding tape mo, i-minus mo lang kung ilan yung hinulog mo. So, naghulog tayo ng one fifty, nakuha, nakakuha tayo ng five centimeters, ma-minus mo lang siya. So, one hundred five, so one fifty minus five centimeters equals one hundred forty-five centimeters. So, ganun, ganun lang siya ka-basic guys. Okay ba?
I-demo ko ngayon guys kung paano ginagawa yung deep sounding at saka ullage sounding. Uh, na, na-explain ko na kanina kung ano yung difference nila, ano yung difference ng ullage at saka deep sounding. So parang ipapakita ko lang sa inyo ulit ng konti. So pag deep sounding kayo guys, pag nag-deep sounding ka, syempre papasok mo yan dyan. Ngayon, kaya nga nang sabi ko kanina, pag nag-deep sounding ka, hanggang dun sa tank bottom. Yan. Tapos, makukuha mo lang yung sonda mo hanggang dun sa oil surface. Diba? Ganun lang. Pag lumapat na siya sa tank bottom, ay angat mo na siya. Pero isa nga pala sa mga tips guys, pag magdi-deep sounding kayo or pag magsusonda kayo, kailangan alam nyo rin yung sukat ng sounding pipe nyo. Example, yung bilge tank natin. Ang bilge tank natin, kunyari, nasa mga um, nasa mga four hundred centimeters or three hundred. Palagay mo lang ng four hundred centimeters yung bilge tank natin. Kasi guys, kadalasan sa nangyari, minsan pag nagmamadali ka, sondahin mo ng ganyan. Kunyari, hindi, hindi mo pa kabisado, bago ka pa lang sa pagbabarko. O first time mo sumakay, sounding ka, alam mo lang, ihuhulog mo siya, mag-deep sounding ka. Kamukha mo yung tank bottom. Ngayon, kakahulog mong ganun, hindi mo alam na malapit ka na pala sa tank bottom. Kasi guys, yung sounding pipe natin guys, ganito yung itsura niyan.
Ganito yan. Ganyan yung itsura niyan. Ito yung striking plate, ito yung pinakadulo ng sounding pipe. Pag binigla mo yan ng ganyan, binigla mo, hulog ka lang ng hulog, hindi mo alam kung ilan yung height ng ano mo, hindi mo na agad makukuha yung tamang sonda. Hindi mo na agad makukuha yung tamang sounding mo. Isa pa, pag binigla mo ganyan yan, posible na gumanyan yan. Posible na gumanyan yan. So, masasabitan kayo ng sondalisa. Yari kayo ngayon kay Hepe. Yari kayo ngayon kay Hepe. Susungkitin mo yan, kukunin mo yan, mas malaki pang trabaho. Nangyari na sa akin dati guys kasi wala namang perfecto, wala namang magaling na tao, di ba? So, lesson learned. Uh, para sa akin, ang tips ko lang is, mas maganda na alam mo kung ilan yung height ng sounding pipe mo. Kunyari, three hundred centimeters, ilan ba yung sabi ko kanina? four hundred centimeters. So, doon ka pa lang sa mga three hundred sixty o kaya three hundred seventy, mag-adjust ka na. Titingnan mo na o tatansyahin mo na kung kailan lalapat yung itong pendant natin ng sounding tape. Para swabe lang. Para tama rin yung sonda natin. Huwag kayo mag-alala guys, malalaman nyo naman yung height ng sounding pipe natin. Kadalasan, meron yung nakasulat sa sa doon sa flooring. Minsan kasi yung sounding pipe natin, nakaangat siya ng ganun. Nakaangat siya. So pag nakaangat siya ng ganun, meron yan doon sa baba niya, sa flooring niya, na kung ilang centimeters yung haba ng sounding pipe mo. Or kung minsan, kung nakalubog naman yung sounding pipe, doon sa takip ng plate, sa ilalim, nakalagay doon kung ilan yung centimeters or kung ilan yung haba ng sounding pipe mo para hindi ka na malito. Or kung hindi mo pa talaga alam, walang nakasulat, walang nakalagay, pwede mo siyang sukatin ng dahan-dahan. Diba? Tapos saka mo lagyan ng, ng markings para hindi ka na malito sa susunod. Ayun lang. So yun lang. Yun ang tips ko sa, pa, sa deep sounding. Sa ullage naman guys, tuwing kailan nga ba tayo gumagawa ng ullage sounding? Yung ullage sounding guys, kadalasan ginagawa yan pag masyado ng mga malalalim yung tangke. Tulad ng mga storage tank natin ng fuel, pag nagbabunkering tayo, ullage na ginagamit dyan. Kasi, example, fourteen, fourteen meters na, ano, na sounding pipe, lalim ng tangke, or one thousand four hundred centimeters. Kung magdi-deep sounding ka, tapos nagkakarga kayo ng fuel, imagine iuhulog mo to lahat. Tapos yung fuel natin, madumi. So madumi, madumi yung, madumi yung sistema ng pagsusonda mo. Oh, Unlike pag nag-ullage sounding ka guys, ang patatamain mo lang is yung dulo. Guess nyo? Ano bang sabi ko kanina? Ang kukunin mo sa ullage sounding is from oil surface hanggang dun lang sa bunganga ng sounding pipe natin. O kung sumobra man siya dito, ang gagawin nyo lang naman, kung ilan yung hinulog nyo sa ullage. Example, ah, uh, one thousand four hundred yung sounding pipe natin. Naghulog ka ng one thousand three hundred fifty, thirteen fifty. Naghulog ka ng thirteen fifty. Tapos, ang kuha ng ano mo, ang kuha ng, ng sounding tape mo is eight. eight centimeters. So, one thousand three hundred fifty minus eight equals, equals one thousand three hundred forty-two. So, ang sonda mo is one thousand three hundred forty-two centimeters or thirteen point four two meters. So, ganun lang kasimple ang pagsusonda. So, dagdag ko lang guys, pag magsusonda pala, kunwari, mga, pag mga bunker o kaya mga langis, mga sludge, madali nyo lang yan malaman dito kasi mag-iitim naman to eh, o kaya parang brown na hindi mo maintindihan kasi madumi siya. Madali nyo siyang makita. Pero pag ang sinusonda nyo is diesel, medyo crucial siya, lalo na kung bunkering. Kasi malinaw siya eh. Malinaw yung, yung ano natin, yung, yung diesel. So may mga oil, oil finding paste naman tayo, kaya pag sa bilge naman, uh, ano, yung water finding paste na tinatawag. So pero normally, pag yung diesel, ang ginagamit lang namin, chalk. Yan, papahid nyo siya dito para malaman nyo kung ilan yung sonda. Kasi pag ginuhitan mo siya, makikita mo naman doon kung ilan yung, kung saan lang yung nabasa. So malaking bagay din yung chalk. So, so guys, bakit ano nga ba ang kahalagahan ng pagsusonda? Itong mga sasabihin ko ay base lamang to sa mga impormasyon o parang kung, kung ano lang yung alam ko. So bakit nga ba tayo nag, nagmo-monitor ng sounding ng mga tangke natin? Kasi guys, kailangan natin i-monitor yung tangke natin guys. Example, sa bilge. Example, bilge. Napansin mo na tumataas yung bilge tank mo. Siyempre, magtataka ka, bakit tumataas to? Or, bakit tumataas yung mga bilge well natin? Doon mo kasi malalaman, siyempre, naggwardiya kayo, ganyan. Hindi mo alam, nagbomba pala siya ng bilge well. So, siyempre, pag binomba mo yung bilge well, pupunta yan ng bilge tank. Is kung merong mga leaking o may mga tumutulong tubo na galing sa bomba, so, magagawa na agad natin ng paraan, maayos agad yung problema. So, example, sludge tank. Nakita mo, ang expected mo na tinataas nito is parang mga ilang sentimetro lang. Kunyari, mga five centimeters lang per day o ganyan-ganyan. Tapos bigla na na siya nag ten centimeters yung tinaas na, sa loob ng isang araw. So, syempre, magtataka ka, di ba? O baka mamaya sumuka ba? O kaya baka mamaya, o baka mamaya, ano tawag dito? Yung flush interval niya, nagbago sila ng setting. So, malalaman nyo guys kung bakit siya tumataas. So, yung lahat ng mga sonda natin, Nire-report natin yan dun sa, meron tayong sounding logbook doon. So, meron tayong pinipirmahan doon. So, ayun lang. So, kailangan din kasi ma-monitor ng hepe kung ano yung mga laman ng mga tangke natin. Kasi, pinapasa yan doon, nilalagay yan dun sa oil record book. So, guys, yun lang at sana may natutunan kayo sa ginawa ko o sa sa mga nasabi ko, sa mga nabigay kong idea para sa inyo. At kung meron man akong nakalimutan or maling sinabi, pwede po kayo mag-comment sa baba. Willing naman po tayo tumanggap ng pagkakamali. Uh, para mas ma-improve din po natin ang lahat. Uh, para mas ma-improve din po natin yung isa't isa. So, sa lahat po ng mga baguhan na mga marine engineering, mga marine transportation, kasi nagsusonda rin yung mga taga-bridge eh, mga taga-deck. Uh, para sa inyo lang to, para magkaroon lang kayo ng idea kung paano siya ginagawa. At saka, sana makatulong lang din. So guys, sana suportahan niyo lang yung channel ko at sana makagawa pa tayo ng mas marami pang video. So, gaya nga ng sabi ko kanina, ang naka-line up ko na content is yung scavenging, scavenging cleaning. Yan, sa main engine. So, sana suportahan natin at sana payagan tayo ng segundo na gawin yun. At wear lang tayo ng, ano, ng safety. So, para sa atin lang din yung guys. At safe sailing. Boom.